What's up sa inyo mga kalapatids? May nagbabalik, pakilala.
Joshua T. Adelante. Ngayon nga po ay magpapalipad kami ng kalapate.
Tara, samahan nyo kami. Eh, so, ito na nga pala mga kalapatids. Malapit na kami sa location. Pag sinabi ko release, ha?
Wait lang, nalipad na eh. Tingnan
3, 2, 1, release! Mga kalapatids, oh. Sabik na sabik rumonda mga kalapatids. Ayun, no? Ang taas mga kalapatids. Taas. Tara, wait lang. So, yung mga kalapatids, auto abang kami dito. Makulit eh.
Oo.
Kumuronda pa. Mga kalapatids, tara, samahan nyo kami magpapakain. Hawakan mo. Wait. So, yung mga kalapatids, tignan nyo naman kung gaano yan.
Kakaunti na lang.
Kunin mo yung vitamins natin.
Kasi buwan-buwan na namin yan. Kasi vitamins, ay, ayan.
Magsusubo kami ng vitamins. Takpan mo muna. Das, wait lang. Yun mga kalapatids, oh. Tara, magsusubo kami ng vitamins.
Bagong gadgets, guys. So nga pala, nagre-Roblox kami. Sa dalawang subo lang. Kasi,
Sarado mo muna yung loob.
wait lang. Wait, guys.
Uy, Tin!
Ay, subo mo siya. Sakto, dalawa yung lumabas.
Stop mo muna.
Wait lang, mamaya. Bye-bye!
Stop mo muna.
So guys, nandito na si Taiwan. Ayun nga siya. Ayun siya. Ayun o. Sa taas.
Kalapatids, habang nagsusubo kami ng vitamins, biglang bumalik. Sobrang gutom niyan. Mga kalapatids, oh.
Eto, mga gutom-gutom to.
Pinakay pa lang yan mga kalapatids. Amen na. So yung mga kalapatids, tara, tara. Papakain ako. Hop! Ten, kunin mo yun! Sasabik na naman to si Sabik mga kalapatids eh. Sabik na sabik kumain to si Sabik mga kalapatids. Hawakan mo muna itong vlog natin.
Ayun siya o. Ayun. Oh, nasaan siya? Ayun na, nandito sa bubong. Nasa bubong, guys.
Tara, Sabik!
So guys, magpapatoka kami.
Tignan nyo naman ko sabik yun.
Tara, tara, tara.
Yun mga kalapatids.
<laughs>
Ano na.
Kalapatids.
<laughs> Naghanap ng labasan, guys.
Kalapatids, hindi guys. Patuka time. Gutom na gutom. Ten, saan mo na yun ano?
Gutom na gutom sila. Pati si Taito.
Mga kalapatids. Mga kalapatids, oh. Gutom na gutom.
Pati si Taito.
Kala mo hindi pinakain ng 3 buwan.
Taito ah.
Ang tignan nyo naman patuka namin mga kalapatids. Oh.
Kakaunti na lang. Kasi buwan-buwan na namin yung pinapakain.
Sarado mo na.
So, kahapon nga ay hindi nga kami nakapag-vlog kasi
umalis to.
Oo.
Si 10102847. Yun lang. Kung bago ka lang sa akin channel, please
subscribe and like.
Share and subscribe mga kalapatids. Yun lang. Bye.